Nakakilala ko nga pala si David, Kuya David or Brad David. Basta pangalan ko po ay David. Taga dito lang ako sa Marikina. May mga Marikina ba dito? Tayo sa Marikina? Fortune. Ako Marikina Heights lang ako. Ayan, sa Meralco lang ako nakatira. Ayan. So marami tayong mga kasama dito. Meron, I think meron tayo dito mga, of course, mga taga Socorro. Kaway-kaway mga taga Socorro. Project 4, Murphy. Ayan. Meron din dito. Ayan. Mga taga Conquerors sa Marikina. Yun dito. Tsaka, anong church, pangalan ano niya? Sa Antipolo, Antipolo. Ay, ang Antipolo. So, ano tayo? Kayo, taga saan kayo? Marikina Heights ka rin? Saan ka sa Marikina Heights? Tangile. Okay. So, yun. Medyo dumadami na tayo. Ilan na tayo ngayon? Ilan tayo man ngayon? Ilan na tayo ngayon?
Ha?
Ilan na tayo ngayon?
Mabot na tayo ng 80.
80. Wow, praise God.
Lahat na nag-join. 80 na.
Parang dati, naalala ko, nagsimula lang tayo, parang ano lang, 12 lang, no?
Oo.
13. So, palaki na palaki yung ano, yung group. Wala pa kaming official name ng group. Pero, I think, ano ba man, bro ba pangalan ng grupo natin? Ano?
Sa basketball, bro, ano siya?
Bro?
Basketball reach out.
Yun, bro. Basketball Reach Out Organization. Ano ba to?
Oo.
Parang ganun.
Yun lang, basketball reach out.
Basketball Reach Out. Ah, yun. So, welcome sa bro, mga bro. Yan. <laughs> Mga ka-bro. So, I hope makita namin ulit kayo next week. Pero, aside sa paglalaro ng basketball, ang pinakalayunin namin dito, bakit namin ino-organize yung ganito mga gawain or yung mga ganito laro is, of course, maparating sa inyo yung Word of God. Okay? Kasi ayun naman yung main focus kung bakit natin to lahat ginagawa. Pwede ba, hello, kaway nga naman JV. Brother JV, baka pwede mo naman akong tulungan. Pwede mo bang basahin yung, ano, yung, may babasahin lang si Kuya JV nyo na, ano, na verse. Mabilis lang to. Mabilis lang to. Pwede mo bang basahin, JV, sa Tagalog yung ano, Numbers? Yan. Kung may mga cellphone kayo, may mga Bibles kayo, pwede nyo open yung mga Bibles nyo. Okay.
Numbers.
Numbers chapter 9. Ito yung book na parte ng Bible. Yung iba, parang tinatamad silang basahin kasi puro numbers. Diba? Sino dito mahilig sa math? Wow, mahilig sa math. Oh, gusto mo yung numbers. Pero maraming mga tao, pag binabasa yung book of Numbers, tinatamad sila kasi puro daw numbers. Pero pwede ba natin basahin, Kuya JV o Brother JV, yung Numbers chapter 9, verses 15 hanggang 20.
Yan, makinig tayo. Sabi rito, natakpan ng ulap ang tipanan.
Laksan mo na lang.
<laughs> Numbers chapter 9 verse 15. Nang maitayo na ang tabernakulo, ito ay natakpan ng ulap. Ang gabi, nagliliwanag itong parang apoy. Ganoon ang palagi nangyayari. Ang toldang tipanan ay natatakpan ng ulap kung araw at ulap ay nagliliwanag na parang apoy kung gabi. Tuwing aalis ang ulap sa ibabaw ng toldang tipanan, ang mga Israelita ay nagpapatuloy ng kanilang paglalakbay. Kung saan ito tumigil, doon sila nagkakampo. Nagpapatuloy sila o tumitigil sa paglalakbay ayon sa palatandaang ito ni Yahweh. Hindi sila lumalakad habang nasa ibabaw pa ng tabernakulo ang ulap. Hindi sila lumalakad kahit na magtagal pa ang ulap sa ibabaw ng tabernakulo. Hinihintay nila ang hudyat ni Yahweh. Kung minsan ang ulap ay ilang araw na nasa ibabaw ng tabernakulo ayon sa kalooban ni Yahweh. Sila'y nananatili sa kampo at ayon din sa kalooban ni Yahweh, sila'y nagpapatuloy sa paglalakbay.
Yun. Mag-pray na tayo mabilis. Panginoon, marami pong salamat sa araw na pinagkaloob niyo po sa amin. Salamat, Panginoon, sa mga kabataang ito, Lord, na nakasama namin, Lord, sa basketball. And I pray, Lord, habang nagpapahinga kami, Lord, I pray itong short na exhortation is maintindihan namin ang salita mo at ma-apply namin sa aming mga buhay. Marami pong salamat sa pangalan ng Jesus. Amen. You know, yun ang binanggit ni Kuya JV nyo, sino dito nakakaalam sa bansang Israel? Meron? Alam niyo yung bansang Israel? Hindi niyo alam yung bansang Israel? Maliit lang siya na bansa. Okay? Noong unang panahon, wala pa silang lupa. Dati sila yung mga alipin o mga slaves sa bansang Egypt. Okay? Alam niyo ba yung Egypt? Bansang Egypt. Ngayon, dumating sa punto, binigyan sila ng Panginoon ng grace at saka nakaalaya sila sa bansang Ehipto. Ngunit, napunta sila sa isang disyerto. Okay? Tas sa disyerto, mainit o malamig? Ano sagot niyo? Mali. Mainit at malamig. Mainit sa umaga, ay mainit sa umaga at malamig sa gabi. Kasi very extreme ang weather sa disyerto. At alam niyo ba gaano sila katagal doon sa disyerto? Nagstay sila, tagal din sila doon sa disyerto, di ba? Nagstay sila ng 40 years. Sino dito 40 years old na? Wala pa. Siguro meron sa inyo 20 years. Isipin nyo, buong buhay nila, nandun sila sa disyerto. At pag nasa disyerto ka, tingin mo may nakikita ka doon? Wala, no? Di ba pag sino dito mga point guard? Laro nila ng point guard? Wala? O, nagtagahawak ng bola. Di ba normally, pag dinadala mo yung bola, gusto mong i-survey yung floor. Naghahanap ka ng mga open teammates o kaya kung i-attack mo ba yung paint or i-shoot mo yung bola. Ngayon sila, wala silang timon.
Okay? Kasi ang nakikita lang nila, puro buhangin. Ngayon, kailangan nila ng timon or mag-guide sa kanila saan sila mag-i-stay during that time. At during that time, ang paraan nila, binigay ng Panginoong Jesus is, Panginoong Diyos is merong ulap. Ngayon, tuwing gumagalaw yung ulap, gagalaw sila. Kapag yung ulap nandun lamang sa isang lugar, nandun lang sila. At for 40 years, ayun ang ginawa nila hanggang nakapunta sila sa Promised Land. At nakita naman natin ngayon, ang Israel is sa mga pinaka makapangyarihang mga bansa sa buong mundo. So anong punto ko dito? Paano natin to i-apply sa buhay natin? Ang ulap nagre-represent dito si Lord. Kung ano yung sinasabi ni Lord, nasa ng presensya niya, dapat nandun din tayo. Pag sinabi ni Lord, magstay ka dito sa isang lugar, mag-stay tayo. Pag sinabi ni Lord, anak, it's time for you to move on, magmo-move on tayo. Di ba? Parang bola. Pag ang bola is nandito ang parte ng court, normally, dapat nandito ko rin sa parte ng court na to, di ba? Pag nandito na yung bola, anong gagawin mo? Pupunta ka na doon. Ano mangyari pag iniwanan nyo yung bola, nandito lang kayo lahat, tapos nandun na yung bola, ano mangyari? Makakascore yung kalaban. Ganon din tayo kapag hindi tayo sumusunod sa will ng Panginoon sa buhay natin. Nakaka-score si Satanas sa buhay natin. Okay? Kaya importante na lagi tayo nagpapasakop sa ulap ng Panginoon. You know, tayo mga, marami dito, puro kabataan pa, no? Tama ba? Sino dito below 20 years old? Below 20 years old. Dami. Dami, dami ng below 20 years old. Sino mga ina-idol nyo? Normally, pwedeng artista. Pwedeng basketball player din. Di ba? Pwedeng influencer. Sino dito maraming pina-follow na influencer? Ha? <laughs> O, di ba? Iba't iba. Or baka artista. Marami tayong pina-follow na mga tao para naghanap tayo ng direksyon. Ano ba yung cool? Ano ba yung katanggap-tanggap sa panahon ngayon para hindi ako magmukhang na feeling missing out? Sino dito yung ayaw na nami-miss out? Lahat naman tayo na gusto natin meron tayo sense of belongingness. Na parang, ay hindi ako ano, nakakaya naman pag hindi ko rin ginawa to. Kasi mali-left out ako eh. Kasi lahat sila ginagawa yan eh. Paano ako? Di ba gagawin ko rin yun? Pero gusto kong sabihin sa inyo, magandang sundin natin yung sinasabi ng Panginoon. Kasi kung hindi tayo susunod sa sinasabi ng Panginoon, mangyayari tayo sa mga tao sa Israel, aabutin tayo ng 40 years. Alam nyo ba yung paglalakbay nila galing Egypt papunta sa Promised Land, dapat hindi sila abutin ng 40 years. Parang ilang buwan lang, di ba, JV?
Ano? 11 days lang. Pero dahil hindi sila masunurin sa Panginoon, inabot sila ng 40 years. Ngayon, alam ko lahat tayo, meron tayong mga pangarap sa buhay. Sino dito may pangarap? Sino yung walang pangarap? Mag-isip-isip kayo. Alam mo, gusto ko sa mga kabataan, especially kung 20 years old below kayo, I pray mangarap kayo. Pero habang nangangarap kayo, I pray na lagi tayong sumunod sa will ng Panginoon sa buhay natin. Kasi baka mamaya dyan, aabutin lang kayo ng ilang buwan lang para ma-reach ang pangarap nyo. Pero dahil hindi tayo sumusunod sa will ng Panginoon sa buhay natin, abutin pa kayo ng 40 years. Gusto nyo ba yon? Hindi, di ba? Lalo na ngayon, gusto natin, on track yung mga bagay-bagay. Di ba? Pag nag-book ka sa Grab, nakikita mo yung route ng kotse. O kaya pag nag-book ka ng Lalamove o ng Foodpanda, di ba nakikita mo na yung truck ng ano. Ang problema nga lang, ay may Lalamove nga pala tayo. <laughs> Pinapatay GPS. Hindi na nakikita. <laughs> Minsan nag-double booking na, bro. <laughs> Nag-double booking. Triple booking. Kaya minsan matagal yung parcel o yung delivery. Pero hindi naman yung punto ko. Ang punto ko is, I pray na marami pwedeng mag-distract sa atin kung ano ba yung tamang direksyon natin sa buhay. Pero ako nandito ako ngayon. I-urge kayo mga kabataan. Kasi naging kabataan din naman kami. Biruin nyo, kami nila Pastor Armsmand, naging 20 years old din kami. Okay? Pero one thing sana na meron kami nung 20 years old kami is yung mga taong nag-guide sa amin. Mapalad kayo kasi may mga taong willing mag-guide sa atin para sa tamang direksyon. Kasi ang mga kabataan, kapag hindi tayo naturuan ng tamang direksyon, baka napunta ka sa bad direction. Ayun, syempre, di good eh. Yung bad direction. Di ba? Pero kasi ako nakikita ko kasi, alam niyo ba yung kasabihan ni Jose Rizal? Ang kabataan ang pag-asa na ba kayo ng bayan? Di pa. Pero hindi pa tapos. Okay? Naniniwala ko, yung mga next generation, kailangan mas magaling kayo sa amin. Mas magaling kayo dapat sa aming generation namin. Kasi dapat ganun. Tapos yung next generation nyo, yung mga, ano ba yung generation sumunod sa inyo? Ano na, di ba? Yung Skibidi toilet na. Ano ba yung mga ginagawa nila? <laughs> Nakakatawa tayo sa kanila, di ba? Kung ano yung mga ano. Pero dapat sila naman, sino naman ang mag-guide sa kanila? Kagaya ng mga Israelites, may nag-guide sa kanila yung ulap papunta sa promised land. I pray tayo rin, mapunta tayo sa mga promised land natin sa buhay. Yung mga pangarap sa atin na nilagay ng Panginoon sa ating mga puso. Ayun lang po. Maraming salamat. Sige po.